Hello mga kaibigan, magandang hapon po sa inyong lahat dyan. Good afternoon everyone. Ito na naman ang inyong life coach at kanegosyo partner, Ate JB. So for today's video kaibigan, napakaganda po ng topic na ating pag-uusapan. Okay, we will be talking about our savings, our ipon. So kaibigan, napakaganda po talaga kasi nga natuto po ako sa aking pagkakamali. No, I learned my <laughs> lesson kaibigan. No, nagkamali po si Ate GB at gusto kong ipaalam ito sa inyo kaibigan para kayo maiwasan niyo itong gawin. Pero bago po natin ito talakayin, kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate GB, sana naman kaibigan, mag-subscribe ka na kay Ate GB and then pakihit na rin notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. And sana kaibigan, pakishare na rin para mas marami pa tayong matulungan. So ngayon kaibigan, pag-usapan na po natin ang tungkol sa ating savings o ipon, dear friends. May mga bagay po kaibigan na dapat wag na wag niyo pong gawin para po hindi unti-unting maubos ang inyong ipon or hindi ito maglaho, no? Maglahong bigla, dear friends. Kasi nga sa Ate GB ay natuto na talaga. So ano-ano ba ang mga bagay kaibigan na dapat wag talaga natin gawin sa ating savings or ipon? Number one kaibigan, dapat wag nating ipagsabi sa ibang tao, lalo na't wag mong ipagmayabang kaibigan na may savings ka or ipon ka. Dahil natitiyak ko kaibigan, 99.9% maubos yung ipon mo. Bakit? Kasi kaibigan, pag alam, especially ng ating mga kaibigan, ng ating mga kapamilya, ng ating kamag-anak na marami tayong pera, well kaibigan, sila po ay lalapit sa atin, hihiram o di kaya mangutang ng pera. No, hindi ko naman sinasabi kaibigan na huwag ka talagang tumulong sa mga nangangailangan. So ang sarap sa pakiramdam kaibigan pag tumulong po tayo, no? But then kaibigan, sometimes po inaabuso tayo or sometimes yung ating kabaitan, ito po yung magiging <laughs> dahilan na tayo ay malulugmok sa kahirapan. Think of it kaibigan, pag ipagyabang mo, sabihin mo sa ibang tao na may marami kang pera, may savings ka, may ipon ka, tendency kaibigan, yung iba, kung hindi man lahat, hihiram ngayon sa'yo ng pera, especially kaibigan mo, kamag-anak mo. Siyempre, magpapahiram ka. May hihiram ng isa, ngayon malalaman ng isa, hihiram din. Ngayon, magpapahiram ka pa rin. Tapos malalaman naman ng kamag-anak mo, kapamilya mo, ibang kaibigan mo, magpapahiram ka. Pag hindi ka nagpahiram kaibigan, sasabihin nila na madamot ka, kuripot ka, or hindi ka mabait, <laughs> masama yung ugali mo, di ba? So, kahit saang sides kaibigan, lugi ka talaga. Pag palagi kang nagpahiram, kasi nga alam nila na marami kang pera, may malaki kang ipon, always ka nagpapahiram, syempre ayaw mong sumama yung loob nila, maubos yung pera mo. Baka kasi hindi ka nila bayaran o kung magbayad man, baka matagalan pa. Eh kung hindi ka magpahiram, sasabihin naman na masama yung ugali mo. So kahit anong size kaibigan, lugi ka talaga. Mas maganda talaga kaibigan na huwag mong ipagsabi. Kaya nga ito sinasabi ko kaibigan, kung may ipon ka, alam ko naman, halos lahat siguro tayo may savings, may savings, may ipon, no? Kaibigan, huwag mo talagang ipagsabi na may ipon ka. Sarili mo na lang yun.
Kay, di bale nang sabihin na ng mga kakilala mo na pulubi ka. <laughs> Di bale sabihin nila na mahirap ka. Di bale sabihin nila na wala kang pera, hindi ka mayaman. Okay lang. Okay lang, kaibigan. Alam mo naman sa sarili mo na maipon ka. Alam mo naman na pag kailangan mo ng pera in the future, lalo at pag may emergency, wag naman sana, may madurukot ka. Again, kaibigan, wag mo talagang ipagsabi sa iba na marami kang pera or malaki yung ipon mo o may ipon ka, okay? Para talaga hindi ito <laughs> unti-unting mawala sa'yo. Second tip, kaibigan, kung ayaw mo talagang mawala sa'yo yung ipon mo or unti-unti itong maubos, kaibigan, dapat alala, I mean, you should think of it like this, kaibigan, na wala kang ipon. So, huwag mong isipin na may ipon ka, may savings ka. Sounds confusing ba? So, magbigay ko sa iyo ng halimbawa ha, para hindi kayo maguluhan, kaibigan, para maintindihan niyo po talaga. Ganito kasi yun, kaibigan, pag nasa utak natin na may ipon tayo, lalo na alam natin na malaki yung savings natin, may maraming pera tayo sa bangko, tendency, kaibigan, wala tayong control sa ating sarili. Sometimes, pupunta tayo sa supermarket, maggrocery ngayon tayo, okay? So may dala tayong pera para maggrocery, kung meron kang tindahan, pangpunan, no? Pangdagdag stock sa iyong tindahan. Ngayon, pagdating mo doon, kaibigan, may nakita ka, wow, napakaganda ng cellphone, wow, napakaganda ng damit. Ngayon, kaibigan, maisip mo, oy, may ipon ako, may savings ako, bibilhin ko to. Itong pera na hawak ko ngayon na pang-grocery sana para sa aking tindahan, tsaka na lang ako mag-grocery. Gagamitin ko muna ito, pambili ng gamit na to, ng damit na to, ng phone na ito. At yung ipon ko, doon na lang ako kukuha pang grocery. Kaibigan, maling-mali po ang mindset mo. Ang mindset nito, kaibigan, maling-mali pag ito yung iniisip mo, kaibigan. Kaya nga sinasabi ko, kalimutan mo na may savings ka. For the meantime, huwag mo parating isipin na, uy, marami akong pera sa bangko. Ayan, marami akong pera sa alkansiya. Dahil kaibigan, ito pong magpupush sa atin no, na bumili ng mga bagay na hindi naman talaga masyadong kailangan. Iba kasi, kaibigan, pag hindi natin iniisip na marami tayong pera, so makokontrol natin yung sarili natin. So, for the meantime lang, kaibigan, hindi ko naman talaga sinasabi na all your life kalimutan mo yung ipon mo, baka <laughs> ang hirap na kalimutan. For the meantime lang, kaibigan, no? Habang hindi pa talaga stable yung pamumuhay mo, hindi ka pa talaga totally mayaman talaga, kaibigan, for the meantime, please, kalimutan mo muna na may ipon ka, may savings ka. Lalo na pag lumabas ka ng bahay mo, pupunta ka sa city, huwag mo muna isipin na may savings ka. Ayan, so ilagay mo sa isipan mo na wala akong savings, wala akong ipon. Kasi kaibigan, naranasan ko na po ito, kaya nga ibinabahagi ko to sa inyo. So, noon kaibigan, wala pa talaga akong kaalaman tungkol sa pagpapalago ng negosyo or pag-asenso ng buhay, paano pasenso yung buhay natin. Bili ako ng bili noon, kaibigan, no? Kasi nga hindi ako kuripot noon. At alam ko na may savings ako, may magagamit ako. Kaya yung mga bagay na hindi ko talaga kailangan, binibili ko. At ngayon, natingga na lang, na-junk na lang dito sa bahay namin.
So, kung sana noon kaibigan, hindi ko naisip na may savings ako, sana hindi talaga malapit maubos yung savings ko. Mabuti na lang naagapan ko kaibigan at natuto ako sa aking pagkakamali ngayon, hindi tuluyan talaga naubos yung savings ko. Kaya again kaibigan ha, huwag mo talagang ilagay sa isipan mo na marami kang pera o may savings ka para makontrol talaga yung sarili mo kaibigan, no? Ayan, so act as if, I mean, act as if like, oh, wala lang, parang wala kang pera. Kung ano yung pumapasok sa'yo every week, sahod mo, every month, yun ang pera mo. Parang wala kang savings kaibigan. Para naman matuto ka talaga na ganito ka maghawak ng pera. Minsan kasi pag inisip natin na marami tayong savings, gastos lang tayo ng gastos. O, di ba? Kaya kaibigan, sana kaibigan, minsan kalimutan natin na may savings tayo, okay? Para hindi talaga ito tuluyan na mawala sa'yo. Ayun mga kaibigan, pangatlo na tayo. Pinapawisan na talaga si Ate JB kasi nga nagsasave ako ng electricity kaibigan, ng kuryente. Naka-off ang cellphone ni Ate JB, no? Ayan, kailangan talaga minsan mag-save tayo ng kuryente para makaipon talaga tayo. Ngayon kaibigan, ang pangatlong bagay na dapat wag mo talagang gawin sa iyong savings, sa iyong ipon, is that yung ipautang mo ito <laughs> ng ipautang, ipahiram ng ipahiram. Again, related ito sa number 1. Kasi kaibigan, pag tayo ay may pera, likas na kasi sa atin, no? Lalo na mga Filipino tayo, matulungin, maawain, likas na talaga sa atin yung nagpapahiram, nagpapautang, tumutulong tayo sa ating kapwa. Again, kaibigan, hindi ko sinasabihan na masama yung tumulong. Okay talaga na tumulong tayo sa ating kapwa. Pero kaibigan, wag naman talaga totally, halos ibigay mo na lang lahat ng savings mo. Especially kaibigan, may mga kaibigan po talaga tayo, kapamilya, kamag-anak tayo kaibigan na mabait sila pag nanghiram, pero para bang hindi na nila tayo kilala pag at time na magbayad sila, singilan time, o di ba? May mga kamag-anak talaga tayong ganun kaibigan, mga kaibigan natin, ayan, mga best friends natin, at tayo pa yung mahiyang maningil sa kanila. Kaya yung savings natin hindi na talaga babalik sa atin. Kaya kaibigan, huwag ka basta-basta magpahiram. Kahit pa alam mo sa sarili mo na marami kang pera, huwag mo basta-basta ipahiram ito kaibigan. No? Kung gusto mo tumulong, magbigay ka ng kaunti. Huwag ka na lang magpahiram. Wala pang relasyong masira. Hindi pa sasakit yung loob mo pag hindi ka binayaran. At pag singilin, walang taong magagalit pag sinisingil mo kasi nga hindi ka nagpahiram. Kung pag may kamag-anak ka na manghiram sa'yo or kaibigan na mangutang sa'yo, magbigay ka na lang ng konti. Kung may manghiram sa'yo ng 1,000, bigyan mo ng 100. May manghiram sa'yo ng 500, bigyan mo ng 50 pesos o 100. Sabihin mo nga, ay, wala talaga akong pera, wala akong ipon, ito lang yung pera ko, kaunti lang, sa'yo na to. Ikaw na bahala kung bayaran mo ako or hindi, sa'yo na lang to. Wag mo na, wala kasi akong pera na yung kailangan mo talaga na malaking halaga, sorry talaga. Yun na lang kaibigan, magbigay ka na lang ng maliit na halaga kaysa magpahiram ka. Maubos talaga yung savings mo kaibigan pag masyado ka mabait. Wag talaga kaibigan.
Again, okay lang tumulong sa ating kapwa, but then, huwag mo namang hayaan na abusuhin ka nila. Pag naubos yung savings mo, pag naubos yung ipon mo, kaibigan, sa tingin mo ba, yung mga taong tinulungan mo, 99 o 100% tutulungan ka nila? Hindi. Yung iba, kaibigan, gusto man nila na tulungan ka, wala silang kapasidad, hindi nila kayang tulungan ka kasi nga sila ay naghihirap din. So, hindi natin sila masisisi. Yung iba naman, kaibigan, makakatulong sila sa iyo, pero ayaw lang talaga nila tumulong. Mga walang utang na loob. May mga tao talagang ganyan. Kaya, para maiwasan mo ito, kaibigan, dapat huwag ka na lang magpahiram. Yung savings mo, itago mo na lang. Again, huwag mo itong ipagsabi para walang manghiram sa iyo. Okay. At kung gusto mo talaga tumulong, magbigay ka ng kaunti. Hindi ko naman sinabi na maging madamot ka, kaibigan, dahil magagalit sa atin yung Diyos. Walang blessings na pupunta sa atin, no, pag tayo ay madamot sa ating kapwa. Handa tayong tumulong, kaibigan, pero huwag naman lahat talaga ibigay natin. Huwag nating abutin, pabuti na abusuhin nila tayo para tayo rin ay hindi maghirap in the future.
Again, thank you so much, kaibigan, na tinapos nyo po hanggang dulo yung aking video, lalo sa iyo, kaibigan, na hindi nag-skip ng ads. Maraming salamat po talaga, malaking tulong po ito sa amin ng aking family. Huwag mo lang kalimutan, kaibigan, yung parati ko sinasabi sa aking videos. Hindi talaga imposible, hindi mahirap na umasenso ang buhay natin. Basta ba masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and then we have God in our life. Tiyak asenso ang buhay natin, kaibigan, tiwala lang. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal. I also love you. Thank you so much. Bye-bye. God bless.